Okay. Ah, good afternoon mga boy. Ah, hindi tayo nakapunta sa Bocaue kasi talaga yung kanina medyo kalay-kalakasan yung ulan. Eh, hindi naman natin pwedeng eh, salang-alang ang mga pets natin. Lalo mga pets natin, mga pango. <laughs> Okay, update tayo ngayon kung ano meron tayo ngayon. Meron tayong ten puppies, nine Shih Tzu, one poodle. Okay, may kumakain. Pero i-istorbohin muna natin sandali. Unahin natin si Mimi. Yes, si Mimi. Yan, si Mimi, three months na po. Choco liver, light choco liver. Yan, isa po siyang female. Yan. May konting issue lang dito regarding sa ano, hernia, pero walang problema dyan kasi uh, puppy pa lang siya nagkaroon. Mas delikado pag adult. Okay. Yan po si Mimi. Yan. Okay. Okay. Yan. Si Mimi po ay six five. Yan. Then, sunod natin si Ben. Okay, Ben. Ito po si Ben. Yan, ang ating choco liver, dark choco liver na male. Yan. Yan po. Yan. six five po. Yan. three months na po rin si Ben. And, sunod natin si Your. Your natin. Yan. Going three months na po siya. Choco. Maliit lang po talaga. Run size. Yan, si Your. Isa siyang male. six thousand. Anyway, si Ben is six five po ah. Then, sunod natin to. Itong dalawang to. Yun. Si Lloyd at si Anya. Si Lloyd male, female. Yan. Going to three months na rin. At, syempre, yan o. six thousand lang po. Then, sunod natin yung Yan, si, si Rebe, saka si Eka. Yan, parehas po silang female Shih Tzu, choco liver. May mga spot nga lang po ng mga white. Yan, pero choco liver po sila. Yan. Yan po. Yan po sila. Okay, six five po. Run size din. Then yung poodle po natin. Yan. Si Gordon. Napakaliit. Toy poodle po. Yung kulay niya. Yan, kulot na kulot. Yan. twelve thousand po isa. Then, ito po si Marco at si, yan, Scarlett. Ayun po pala yung may maraming ano, yun pala si Scarlett at ito si, ito si Eka. Okay? Yan. Male, female, light choco tong isa. Pero choco liver po sila parehas. Yan, six five po. Okay. Ah. Siyempre, uh, shoutout natin yung mga sumuporta sa atin itong linggo na to. Siyempre, nung linggo, na-rehome natin si Finesse. Uh, maraming salamat, Sir Stephen ng taga Marilao, Bulacan. Then, Monday, na-rehome natin si uh, Lady kay Ma'am Sara ng taga taga saan ba si Madam? Nakalimutan ko na. Taga, yun, Palatiw, Pasig. Then, sumunod si Ma'am Jonalyn na taga Valenzuela, Canumay West. Uh, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa pag uh, susuporta po sa Ashken Kennel. Then, syempre, free pet tag tayo. Uh, kahit may uh, less po yan. Okay? Then, regarding sa pet transport, pag-usapan po natin. Okay? Ito po yung contact number ko. Yan, cellphone number po, zero nine four three, nine one one, nine seven four five. Ashken Kennel. Check nyo po yan kasi dyan ko nyo na-upload every day yung aking mga pets. Siyempre, nag-aano tayo dyan, nag-reels, nag-story, nagpo-post para ma-monitor natin yung mga, uh, mga pets ko kung ano ba talaga, masigla sila, di ba? Siyempre, bago nyo matipuhan, o obserbahan nyo mo talaga sila kung ano ang nangyayari. Araw-araw ko po yan ipinopost. Then, MuztaBoi, ating page. Then, siyempre, ating TikTok, MuztaBoi, YouTube account natin, taga saan po ako. Taga Yano lang po ako.
Okay, mga boy, maraming salamat po. And then, ingat po kayo lagi. Maulan and peace.
Okay, magandang araw. MuztaBoi? Ah, sana po ay hindi kayo binaha at lahat ng mga kasama natin. So ito yung ating available dalawang toy poodles, female tsaka male. three months old na sila magkapatid. Healthy po yan, may deworms na at saka complete deworms na at saka initial vaccine. Ano po? Ah, ito ay liver nose, bluish gray eyes. Tingnan niyo siya. Ayan o. Kita nyo? Tisay na tisay yan. Kaya lang, medyo nalagas ang coat kasi mahilig makipagbardagulan sa mga kapatid. Kaya yan. Pero babalik po yan. Ah, babalik ang ganda niyan. So mga after, mga within pagdating niya five months onwards. No? Maganda po ito. Ito naman yung kapatid. Bochog. Ayan po. So, ito gaganda pa rin ito. Lalo pag uh, nag six months onwards. Ayan po. Ang kagandahan sa kanila, pareho silang hypoallergenic kasi pure toy poodle. Ang bigay ko sa kanila, eight five na lang. Opo. Pero kung sakali, pwede pa rin natin pag-usapan. Ano po? Ayan, meron pa pong isa. Sandali lang ha. Ito. British long hair, male. three months old. Ang asking ko po dito is ten K. Pero negotiable, pwede ko bigay sa inyo ng mas lower price. Ganon. Ang mediworms na po ito. Ayan. Maganda po yan, male, three months old. Tingnan niyo yung sukat niya. Malaki po yan. Gaganda pa po ang coat niya pag nagtagal. Ang mabait po yan. So yun na po. At marami po salamat ulit sa lahat ng mga subscribers ni MuztaBoi. Please like and subscribe po. Salamat po.
Ah, good morning mga boy! Kamusta ang ating panahon? Medyo maulan. Andito pala ako ngayon sa ating mini catering. Yan, walang magawa. Um, flex ko lang yung aking mga available cats. Kaso yung isang aking ganador ay nasa taas. Si Blue. British short hair. Pasensya na, nasa taas eh. Tapos ito naman yung aking Exo Persian male. eleven months, ganador. Yan. Kaso bagong paligo sila mga boy. Yan. eleven months, bigay ko na lang to ng ten five, negotiable. At ito naman yung aking Exo Persian na isa, blue. Yan. One year old, ganador, proven. Mga bagong ligo sila eh. Pasensya na kayo ha.
Ah, bigay ko na lang ng seven five. At ito nga pala yung ating Scottish Straight. Male, seven months. Ayan, napakaganda. Yan. Tapos yung ating British, British Persian, five months old. Yan. Ah, maulan ngayon, keep safe ang lahat. Yan, ito ang aking mini cattery, mga boy. Oo, flex ko lang ang aking cattery. Yan. Yung mga female ko nga pala, nasa kabila eh. Sa taas yung aking ganador.
Pananagutan saan? Ano mo pinag Abangan ang pagbabalik ng Asian Drama King Jericho Rosales bilang Tyrone De Vera. Ayoko na! Tapos na. Ngayong September two na, eight forty-five p m. Dinagsa at tumagundong ang hiyawan sa Kadayawan Kapamilya Caravan.